Hello, hello. Mga idol, good morning. Good morning po sa ating lahat. Happy Sunday. Yun. <clears throat> Tayo ngayon sa ano? Tayo dito sa ano? Kasi harvest sila ng upo. Kape-kape mga idol. Kape ko. <laughs> Makulimlim dito sa amin ngayon mga idol. Ito na yung ano, ito na yung upo. Yan mga idol. Yan, daming upo ano mga idol. Yan. Yan. Upo mga idol. Walang dito yan. Ah, sampung piso isang piraso. <clears throat> Pero pagdating ng bayan baka fifteen pesos or twenty pesos na yung isa. Ito yung mga ano, sitaw. Ayan. Ito, upo tsaka kalabasa. Ayan. <clears throat> Ito nila hinarvest yun mga idol, yung ano, yung upo. Ito mga idol. Ah, <clears throat> kulang pa yun, dadagdagan pa nila. Eh, biyahe nila ng ano, bayan. Ito pa. Yan mga idol. Yan. Dito mga idol. Ito pa oh. Yan. Dami to. Hanggang doon. Hanggang doon pa oh. Yan. Pero ano, <clears throat> pangalawang ano na yun, tawag dito. Pangalawang hakot na nila. Yun na yung huli. Kunti na yun eh. <clears throat> Dali nila ng ano, bayan. Yun. So, <clears throat> hanggang dito na lang muna mga idol. Bye bye.